Good morning mga katropang maglalado. Ito ako ngayon sa bundok at ako ay magtatanim ng coconut seedlings. Ayan, may dala akong limang seedlings ng dwarf na nyog. At itatanim ko dito sa Danao. Dito. Dito banda. Ayan. So ito yung mga tinanim ko nung nakaraan. Ito. Saka yun yung mga nando sa dulo. Yun yung mga nagtutuyo na ang dahon. Ito naman yung mga dwarf na naitanim ko nung nakaraang taon na sinira ng mga kalabaw. Pero nakaka-recover na. Ayun yung ibang dwarf. Linisan ko na yung palibot. So yan mga katropa, utay-utayin kong taniman itong danaw. At itong danaw na ito ay di naman na natataniman. Ayan nga pala mga katropa yung iba pang nyog andyan sa burol. Puno na po yan ng nyog hanggang doon sa kabila ng burol. Kaya lang mga hindi pa namumunga yung iba. Ayan mga katropa, samahan niyo ako pagtatanim ng dwarf seedlings ng nyog. Ayan, dala ko nga pala yung aking power bank. At lobat nga yung cellphone ko kanina. Ito yung mga dwarf na seedlings. Ito muna ang uunahin kong itanim. Papanghuli ko na yung mga hindi dwarf. Maigi na yung mga na, naandito lang sa malapit yung dwarf. Doon sa dulo, yun na yung mga medyo matatangkad. At dala ko rin nga pala yung tubig. Nakalagay ito kanina sa bag ko, kaya lang na butas yung plastic. Kaya nabasa din yung cellphone. May dala din akong itak. At syempre, pala. So ang una kong gagawin, hahanapan ko ito ng pwesto. Itong limang ito. Iwan ko na muna itong power bank dito.
So bali ang planting distance lang nito ay halos three to four meters. Hindi pare-parehas. So hanapan ko ng pwesto. Tamang-tama at nag-ulan kahapon kanong isang araw, kaya medyo malambot ang lupa. Hindi ako mahihirapang mag bungkal. Malambot dito. Lusakan. Dito muna ako mag-uumpisa. So bali ang ginagawa ko lang mga katropa, hindi ko gaanong ibinabaon sa lupa. Kalahati lang ng kalahati lang itong seedlings ang nakabaon. Tapos tinatabunan ko na kasi matubig yung ilalim. Yan yung napansin ko dun sa mga una kong itinanim. Yung dulong yan, pinuno namin yan dati. Kaya lang ang gawa namin ay inilulubog ang seedlings. Lubog na lubog kaya namaratay. Nababad na maigi sa tubig. So bali ngayon ay nag-isip tayo ng ibang paraan para makasurvive ang mga nyog. Dito. Dito. Ayan mga katropa, oh. three to four meters lang. Ayan. Dito.
Dalawa na lang. So yan mga katropa, kung mapapansin ninyo, walang kabahay-bahay dito. Wala ring tao. Kasi tapos nang mag-ani dito sa katabing mga danawan. So, solo ako dito ngayon. Walang makatanawan na tao. Unahin ko muna dito sa mataas na parte. Oops. So ayan mga katropa, naipwesto ko na. Ang sunod kong gagawin ay magbubungkal, lilinisan ng palibot. So tinataniman ko na ito ng niyog at ng hindi natalian ng kalabaw. Pinapatumugan kasi ng kalabaw dito mga katropa. Ayan o, tumugan ng kalabaw. Ano pa? So sayang yung espasyo. Kaya hanggang dyan yan. Ayan pa. Sa mga sunod na punta ko dito, ito naman ang tataniman ko banda. Ito medyo matataas na parte. Pupuntahan ko na muna yung muhon para makasigurado ako kung hanggang saan ang boundary nito.
Oh, malalim. Yan mga katropa. Hanggang dyan. Na ito mga katropa ang muhon. Hapay na. Ang muhon dito. At meron ding muhon dun sa may nyog na yun. Ito daw ay hindi nakasama. Bali hanggang dun lang. Dun sa may kanto ng malaking bato. Itong katapat na ito. So hanggang dun. Yang may building yan. Hanggang dun sa may plastic na naka liwayway. Bali ito po ay higit isang ektarya. eleven thousand four hundred ten square meters. Ayan mga katropa, oh. Ang pinagpapatumagan ng kalabaw. Matabang lupa yan. Pwede ako dyan kumuha ng pangtapal dito sa mga tinatanim ko na nyog. Ito pa mga katropa, sakop ko pa ito. Hanggang dito. So ang pagitan nito ay yung, yung mga nyog na yan, nakalinya-linya. Sa ibaba niyang nyog na yan ay may sapang maliit na pagitan. Hanggang dun sa isang maliit na punong nyog na yan. Yan ang kanto. Yan pa. Ayan mga katropa. Bubungkalin ko na at itatanim yung mga seedlings.